Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo today. Bali ngayon is starting na po tayo ngayon dito ng pag-layout para po sa ating kitchen cabinet. Ayan. So ginawa ko kanina isa, tinapos ko yung ating flooring tsaka itong ating walling para po sa ating magiging buhos ng ating lababo. So bali ang sukat niyan ay 58 cm papunta rin eh. And then 238 cm labas papunta naman doon. Then ganun din yung kabila mga master. So tinabas ko rin dito. So dito naman isa 233 cm, then 58 cm naman. So 233 papunta ron, and then 58 cm papunta rito. So labas-labas yung sukat natin. Then minasilyan ko na rin. Ayan. So minasilyan ko muna ito para dun sa kakasa ng ating modular cabinet. So okay na yan, dalawang patong lang. So dito naman mga master, by continuation si forma ng pag-welding. So panglimang ano na to. Panglimang grills na. Ayan, so sinisimulan na yung weldingin. Bali kanina isa kinating na niya yung ating tubular dito. Then yung ating dalawang labor. So ito naman yung kanilang project. Bali nag ano sila rito. Ayan, yung mga bato-bato isa ano nila nagpapatong-patong na yung semento kasi ito yung magiging garden na naman. So lalagyan natin ng garden. So itutulad lang natin dito mga master. Ayan. Dito. Then dun sa kabila. So ganoon din yung gagawin natin. Okay?